Yan! Good morning, good morning, good morning mga brother. Welcome sa Aklanon TV, araw ng linggo. Yung vlog ko na to, para to sa mga brother natin na kailangan, kailangan nila ang RFID mga brother. NLEX at saka South Lex yun mga brother, Cavitex. Pero yung kukunin namin ngayon, South muna. Susubukan natin kumuha. Sana hindi pa gaano dami yung pila ngayon mga brother.
Hindi totoo yan.
So, sabi nila doon sa Shell Magallanes, madali daw kumuha doon. Time check alas 7 na, kaya kailangan bababa tayo. Kala ko dito sa Malabon. Pero sige lang, kailangan natin eh. Kasi magiging cashless na lahat ng Skyway, Expressway, magiging cashless na yan starting November 2 mga brother. Kaya kailangan natin kumuha. So, sa mga brother natin ang mga biyahe dyan, ingat-ingat kayo sa kalsada mga brother. Ingat-ingat kayo sa kalsada. At sa mga kukuha ng RFID ngayon, tara, kita-kits tayo. Shell Magallanes tayo pupunta mga brother. Shell Magallanes. So, abangan nyo tong vlog na to, tapusin nyo. Isa-isahin natin kung paano kumuha ng RFID, kung may requirements, kung magkano, kung paano yung proseso. Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, like nyo na mga brother, Aklanon TV. Maraming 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 salamat. At let's go, alis na tayo. Baka mahuli, baka humaba yung pila, okay? Let's go! Sana chumamba naman. Kahit Makati lang. <laughs> Sana all.
Ha? Kukuha lang tayo ng form, tapos pagbalik natin saka ano. Ano yun, kahit saan naman, pag kumuha ng form, kahit saan na.
Hindi ate, pagdating natin doon, pre, baka 400 na rin.
Tara, punta tayo doon.
Kasi nung umihi ako doon, sabi ko,
Ano ba yun? Ano, AUTO SWEEP din?
Dito lang sir ang may
Ayos.
Pwede kuha na lang tayo ng phone.
So yun mga brother, yari. Hindi kami umabot dito. First 100 lang daw, nandito kami sa Magallanes, mga brother. Nakipila kami doon. Binigyan na lang kami ng form, pa-xerox na lang daw namin. Susubukan namin pumunta sa ano, Petron sa may Ayala ba yun? O, doon, basta doon malapit sa may Dosit Hotel. Susubukan namin doon, baka sakali. Dito wala na, ubos na daw ngayon. Kailangan talaga maagang maaga, <laughs> kaya hindi ka na matutulog.
Paano masabi?
Oo, ang haba ng pila. Pero first 100 lang kasi yan. Tapos by numbering mga brother, by numbering yung ano nila, eh tapos na raw ngayong araw. Pag nakakuha ka ng number, bibigyan ka nila ng schedule kung kailan ka babalik. Ganon yung proseso dito mga brother. Kaya kailangan natin makahanap ng iba. Ibang pagka ano, pwede magpakabit. Kasi mahirap na. Anong petsa na mga brother, 25 na, kaya alam mo naman. So sige, dyan lang muna kayo. Didiretso muna kami ng Petron. Saan? Sige, sige. Magpa-photocopy tayo. Tinuro. Shout out pala. YU 7897. <laughs> Magselo naman tayo. Magulo to si Mael eh. Nakikigulo tong Mael na to eh. Interviewin muna kita.
Yun! Patay mga brother! Wala na rin pala dito sa Petron mga brother. First 100 din. Patay kang bata ka! Wala, balik na lang. Baka mamayang madaling araw. Mamayang madaling <laughs> araw. Kasi kailangan talaga natin yan mga brother kasi required na talaga. Cashless, magiging cashless na talaga yung ano. Yung bayaran sa tollgate, kaya kailangan natin kumuha ng RFID mga brother. So, ano gagawin? Ay. Biyahe na lang mga brother, biyahe na lang. Okay? So, magte-take daw tayo <laughs> next vlog. Pag sure na talaga kukuha kami, okay? Sa ngayon, naubusan na kasi ng number. Kaya, biyahe na lang muna tayo.
Tapos, tatlong malaking soft drink.
Pag sinapok sa bunganga, ngipin mo, dessert mo.
Kaya ano pang mahal niyo dyan?
Ito yung sinasabi ni George.
Ano pa mahal niyo?
Special heritage.
Hindi totoo yan.
Special heritage.
Baka may pwedeng ibigin dyan.
Ay, hindi easy trip yung sinasabi mo. Kopya pre, diyan sa...
Babayaran naman na yung ito.
Ano masasabi mo dyan, pre?
Pag sinapok sa bunganga, ngipin mo, dessert mo.
Napagod tuloy tayo. Binigyan na natin 3,000 eh.
Kaya hindi na tayo pumunta eh.
Kami kukuha sana kami ng ano. Ng magpapakabit sana kami ng AUTO SWEEP RFID.
Ano sabi mo, pre? Shoutout mo na lang yung channel mo, pre. <laughs> No, bumabanat na yung isa eh. Si Cheng ayaw kumain. Bato kasi daw yung merienda niya kanina. Bato. Kaya bukas pa matutunaw yun.
Bato.
Graba.
Yung ano, mag-collaboration nga kayo nito. Anong, si Don ang interview mo.
Ayaw niya magpakita eh.
Kasi may channel din.
Ayaw nga niya magpakita eh.
Ano yung identity na ito eh.
Yan mga brother! At tapos na nga kami kumain doon sa Bautista yun mga brother, sa Bautista.
Pag sinapok sa bunganga, ngipin mo, dessert mo.
Nakakuha ako, nakapag-drop ako ng Green Belt 1. Ayos na ayos doon mga brother, kumain sa may pisngi yan, sa may Bautista. Sulit na sulit ka doon mga brother, kahit hanggang mamayang hating gabi ka na, hindi ka nakakain. <laughs>
Hindi totoo yan.
Yeah, good vibes! Sana sa linggo na to, good vibes, good vibes tayo kahit hindi nakakuha ng RFID. Pero, mamaya mga alas 12, susubukan namin. Di ayaw namin makipagsabayan sa ano, sa mga kumukuha pa kinabukasan. Mahirap. Mahirap mga brother, ang dami. Kaya mamaya alas 12, ano, susubukan namin kumuha ulit. Okay? Stay tuned mga brother. Sana makakuha ng RFID. Ayan o, kilo. Ayan o. Ganda mga brother, oh. Oh. <laughs> Ayan o. Yun mga brother, ingat-ingat. Nandito ako ngayon sa Del Monte. Del Monte QC mga brother, kanto ng Bonifacio. Napakalakas ng ulan mga brother, ingat-ingat sa mga bumabiyahe ngayon, ingat-ingat. Mas lalo ngayon, ang tubig, basa. <laughs> Kaya ingat mga brother, ingat! Ingat! Iba yung pag-iingat, ingat. Iwasan muna yung, alam nyo mga bahay na daan, iwas muna tayo dyan mga brother, iwas-iwas muna tayo. Hindi ako dumaan kasi magpapasanitize pa ako ngayon. Hindi pa ako nakakapagpasanitize, pupunta pa ako Mayon. Pero inabot ako ng malakas na ulan. Kaya, sige lang, laban lang tayo mga brother. Ingat! Papasanitize muna tayo mga brother. Mahirap na. Baka bigla tayong ma-post. <laughs> Kaya kailangan natin magpasanitize. Yep, yep, yep! Mga brother, tapos na tayo magpasanitize. Kaya, gora na tayo! Kung saan na naman tayo mapunta ngayon sa biyahe natin. Time check alas 3:20 mga brother, alas 3:20 na ng hapon, pero parang gabi na siya. <laughs> Parang gabi na siya mga brother. Bigla kasing bumuhos ang malakas na ulan. At mukhang bubuhos pa siya ulit. Kaya ingat sa mga brother nating nagda-drive. Ayun mga brother. Time check 9:30 na mga brother, 9:30 na. So, sabi ng mga kasama ko, bago kami bumalik doon sa RFID, pagkukuha ng RFID sa southbound ng C5. Kain na lang muna kami. Kain na lang kami kasi ano, baka mahaba pa pila. Hindi natin sigurado pero babalikan kasi namin ngayong mga 12. Susubukan namin ulit kumuha. Malakas yung ulan. Hindi tumitigil yung ulan mga brother. Ingat-ingat kayo, ingat-ingat kayo sa pagdadrive nyo. Ingat-ingat. Lalo ngayon, ang tubig basa. <laughs> Susubukan natin mamaya mag-vlog doon. Sana hindi na bumuhos na bumuhos ang ulan. Para makakuha tayo kung paano talaga yung proseso ng pagkuha ng RFID. Susubukan natin mag-vlog. Papunta muna ako ng Sampaloc para makipagkita sa kanila. Kain muna kami mga brother. So, dyan lang muna kayo sa mga bumabiyahe dyan. Ingat, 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 ingat. Mabuhay kayo, brother, hanggat gusto nyo. So, punta muna kami sa Sampaloc. Kita-kita ulit tayo mamaya. Okay? At yun, mga brother. Pupunta na tayo ngayon doon sa Old na AIX. Doon yung una namin pupuntahan. Sa ngayon, time check, 7:30 na, kaya punta na tayo doon. Baka wala nang ganong pila. Okay? Samahan nyo na kami. At tayo ay lalarga na papuntang Old na AIX. Okay! Tumawid, tumawid, tumawid. Pupunta na tayo sa ating paruroonan. At ang tubig ay basa. Ang ganda ng ginawa ni Yorme sa kalsada mga brother. Oh. Tignan nyo. Kumukuti-kutita ang Roxas Boulevard. Oh, diba? Ang galing talaga ni Yorme.
Ang truck. Wala na ng truck. Ayun mga brother. Nandito kami ngayon sa taas ng Skyway. Na old na AIX westbound. Pag galing kayo Magallanes, paglagpas nyo ng Shell, akyat kayo pa Magallanes. Bago bumaba dito, pa Terminal 3, ito na yung pila. So dumating kami, ito, time check. Sakto alas 12 mga brother, pasado alas 12. Mahaba ng pila, hindi ko alam kung hanggang saan kasi hindi rin naman pwede bumaba ng sasakyan. Kaya dito lang muna sa loob. So, orasan natin kung ilang oras. Sakto alas 12 kami dumating mga brother. Okay? Nandito na kami sa taas. <laughs> Ay, sana matapos kagad. Pero parang matagal yung usad. Kaya abang-abangan na lang natin. Okay, antay na lang muna. Yan, ganyan kahaba. Yan mga brother, thanks God! Natapos kami dun sa pagkuha ng AUTO SWEEP. 140 mga brother, 140. Nagsimula kami ng alas 12, alas magdalawang oras din. So ito, pupunta kami dito sa Merville. Susubukan namin kung makakuha kami ng RFID para sabay-sabay na. Okay? Mamaya na tayo ulit magkwentuhan. Papasok pa kami. Okay? <laughs> Ayun mga brother. Dumating kami dito na alas 2. Mukhang mabilis lang dito mga brother. Tinawag na kagad yung kasama ko. Kaya mukhang mabilis lang dito. Tsaka wala ganong pila. Apat lang kami. Apat lang kami. Kaya sana mabilis kasi gutom na. <laughs> Gutom na kami mga brother. Diyan lang muna kayo. Saglit lang.
At yun na nga mga brother. Nakakuha na tayo ng AUTO SWEEP at saka RFID. Itong dalawa mga brother nakuha natin. So, ito tips ko lang sa inyo ha, mga brother. Pag naglakad kayo nito, dapat gabi mga brother para hindi gaano kahaba yung pila. Hindi gaano kahaba mga brother. Sa RFID dito, mabilis lang talaga brother. Mabilis lang, mga 5 minutes lang. Dito lang kami tumagal. Tagal dito. Mahaba talaga yung pila. Kaya sa mga hindi pa nakapag ayos dyan ng RFID at saka AUTO SWEEP, brother, November 2, bawal na. Bawal na sa NLEX, sa Skyway, yung mga walang ganito. Kasi cashless na sila. So, grabe, anong oras na? Alas 7 ako umalis ng bahay. <laughs> Pero sige, sige. At least natapos natin yung vlog natin sa ngayon mga brother. So, maraming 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 salamat sa mga nagsubaybay. Yung hinihingi, wala namang hinihingi na requirements dito sa dalawa mga brother. Wala namang hinihingi. Dito bayad ka ng 300 sa isa. Sa AUTO SWEEP, 300. Load na yon. Tapos, sa RFID, 200 mga brother. Yun ang hiningi sa amin. Yung kuha na ng RFID, mga brother, na mabilis doon sa may Merville. Doon, mabilis doon magbigay ng ano, ng RFID. So, maraming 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 salamat mga brother. Sa mga hindi pa naka-like at naka-subscribe sa channel ko, subscribe kayo and like nyo. Hit notification bell mga brother para updated kayo sa mga susunod ko pang vlog. So, goro na at medyo antok na ako. Salamat! Bye-bye! Ay! Thanks God! Makapagpahinga na rin. At pabiyahe pa ulit mamaya. Hanggang dito na lang tayo mga brother sa araw na ito. At inabot kami ng alas 2:30 mga brother. Kaya sa mga brother natin dyan na nagbabalak, bumiyahe na. Ingat-ingat kayo mga brother, ingat-ingat. Ingat-ingat. Maulan, ang tubig, basa mga brother. Ingat-ingat kayo. Salamat, salamat, salamat! And let's go!